Araw, mga kalahi, ako po ang Apo Atman ng Luntiang Aghama Natural Divine Art Shrine of Healing. Sa araw na ito, nandito ako sa lumang munisipyo ng San Jose Del Monte, Bulacan. At pupunta tayo sa bagong munisipyo. Pero bago ang lahat, alam niyo ba na nakagawian nating mga Pilipino o ng gobyerno ng Pilipinas ng ating City Hall ay katabi lamang ng simbahan? Pakita ko po sa inyo. Ayan, di ba ilang lakad lang ay nandito na tayo sa munisipyo? Pero kung makikita nyo, we are in the church ground. Pero pader lang ang pagitan ng dating munisipyo. Sa taong ito ay mayroong malaking pagbabago dito sa San Jose Del Monte, Bulacan dahil ang munisipyo or ang City Hall ng San Jose Del Monte, Bulacan ay inilipat na sa bagong lokasyon. At maganda ang new government center ng San Jose Del Monte, Bulacan. Pero kung titingnan natin sa kasaysayan, usually talaga ang mga munisipyo or City Hall ay laging katabi ng simbahang Katoliko dahil sa pamumuno ng Espanya nung unang panahon. Ito yung tinatawag na Reducciones. So ang Reducciones, andun yung government center, pati yung simbahan. And usually, ginamit nila ito para ma-convert ng simbahang Katoliko ang mga native na Pilipino para maging Katoliko at upang ma-establish din nila ang kapangyarihan dito sa ating bansa. Pero ngayong taon, I think it will be a good sign na ang ating city government ay humiwalay sa simbahang Katoliko. Ito ay nagpapatibay na nagiging tunay na malaya na tayo. Pero alam ko magkakaroon ng problema ito na ang city government natin ay lumalayo sa simbahan at tignan natin kung ano mangyayari sa susunod na panahon. So nandito na tayo sa bagong City Hall kasi meron tayong lalakaring locational clearance sa City Engineering Office. Mamaya magkwentuhan tayo. Yan mga kalahi, nakuha ko na ang ating locational clearance para sa pagpapatayo ng ating templo at pupunta naman tayo sa motor pool. Pero ngayon, habang nagtitake tayo ng video nito, ay nasa main new government center ng San Jose Del Monte, Bulacan o yung City Hall natin. So hiwa-hiwalay pa rin yung City Hall, no? Ngayon pupunta tayo ng motor pool para kumuha naman ng building permit. Samahan niyo ako. Sa pagpunta sa motor pool o yung Office of Building Permit, o para kumuha ng building permit, kailangan pa natin sumakay, no? I think mga 5 to 15 minutes, pero hindi siya kayang lakarin. So mag-aantay tayo ng bus para pumunta or mini jeep or e-jeep para pumunta sa motor pool.
So ayan, nandito na tayo sa Motor Pool Compound at naglalakad tayo. So malayong lakaran to, no? Actually, sobrang layo nga, no? Maganda yung lugar, bakanteng lote. Pero pagdating natin sa dulo pa, no? Sa dulo pa ng lalakaran natin, nandun yung mga iba pang government center. Usually, yung bagong munisipyo ay napakalaki. At compared sa unang munisipyo, na gagawin ng museum. Hindi ko alam kung kailan ito magsisimula. Very inconvenient para sa akin na isang PWD. Pero dahil sa nagpapagawa tayo ng bahay, eh kailangan nating lakarin ito. No? At parang gumagaling na talaga ako sa paglalakad at pagsasalita. So, sana yung inihiling ko nga, katulad ng sinabi kanina, parang pinagdududahan na anong gagawin daw sa loft. Sabi ko, kwarto ko, no? Ito ay residential. At sinisiguro lang naman nila kung gagawin kong negosyo, gawa nga na ang area ay isang commercial. Hindi ko naman masisisi ang tatay at nanay ko na doon sila bumili ng lote. At ako naman, eh, pinapaayos lang natin para meron tayong tirahan. At sabi ko, kung gagawa tayo ng negosyo dito sa San Jose Del Monte, kung ang government center ay hiwa-hiwalay, so very inconvenient. Gayun din, parang hindi rin appropriate or parang hindi ko nakikitang maganda magnegosyo sa San Jose Del Monte, gawa nga din ng traffic. Although merong MRT na ginagawa, supposedly inaasahan natin na magagawa na siya, pero sa panahon ng pag-upo ng Bongbong Marcos, Presidente Bongbong Marcos, pero unfortunately hanggang ngayon ay hindi pa rin, no? So very inconvenient. Kaya ginagawa natin ang Hilot Academy doon sa bahay sa Tala sa May Taguig dahil 15 minutes lang, 15 to 30 minutes from the airport ay maaabot mo na ang bahay sa Tala. Whereas dito, kung magko-commute from airport going to San Jose Del Monte, it takes 3 hours, 3 to 4 hours, no? Minsan abutin pa ng 5 hours kung regular commute. So medyo magastos at mahal papunta dito sa San Jose Del Monte, Bulacan. Pero ang masasabi ko lang naman, una, bahay ko to, pamana to ng aking tatay at nanay. So kailangan ko ring alagaan ang San Jose Del Monte, Bulacan kahit paano. So ngayon ay 10:58 na ng umaga. Umalis tayo sa ating bahay ng mga alas 8, no? At nilakad natin ang ating building permit, no, for extension, gagawa ng loft.
Ito lang, no, ang tagal nilang mag-asikaso, even doon sa City Hall, parang walang sistema na mag-a-accommodate ng mga tao. At ako, parang hindi ko alam ano ang proseso. So I have to wait. Right now, kung hindi pa ako tatayo, walang mag-aasikaso. So I really have to ask them ano ba ang dapat kong gawin. Walang nagtatanong, "Sir, good afternoon, good morning, ano po ang maipaglilingkod?" So wala akong narinig na ganon. So talagang ikaw bilang isang mamamayan, you have to automatically tell what you want at doon ka lang aasikasuhin. Pauupuin ka at hintayin mo may taong lumapit sa'yo. Ngayon, hinihintay ko na lang, nakapagbayad na ako ng whatever clearance or whatever, no? So, ang layo ng building from another building. So, parang disadvantage talaga ang manirahan dito sa San Jose Del Monte, Bulacan. Dahil hindi mo maintindihan saan ka ba talaga pupunta. Maganda, yes, ang laki, ang ganda, katulad nito. Nasa convention center tayo ng City of San Jose Del Monte, Bulacan. Magkano kaya ito? At meron panibagong building, kaya nga lang, papagawa sila ng panibagong building. For what? Hindi naman nila maayos ang kanilang serbisyo. Okay na sana dati yung nasa isang lugar lang ang pupuntahan ng mga tao, lalo na kung halimbawa PWD, talagang kailangan magpa-renew, hindi mo malaman kung saan ka pupunta. Maganda, yes, maganda, pero it's quite disappointing. Siguro ang iniisip nila, kailangan mayaman ang mga taong naninirahan dito sa San Jose Del Monte, Bulacan para singilin. And even right now, no, kinuha noong yung sa building permit, yung envelope ko, dahil kasi yung papel ko daw eh, walang paglalagyan. So ako nawala ng envelope. Nagpahanap ako ng Xerox o photocopier machine kasi nagbayad ako dun sa TRU ng something kung ano man ang dapat kong bayaran. Eh kailangan ko daw ipa-photocopy. Ngayon, tinanong ko, kailangan daw ako lumabas nito. So, ang layo ng lakaran. Wala man lang silang tindahan. Nakakita kong malapit. So, ang isang resibo, ipapa-photocopy ko, it cost 5 pesos. At meron din silang binibentang envelope, plastic envelope. Ito, plastic envelope. Alam niyo ba kung magkano ito dito? 75 pesos, no? 75 pesos. Pero plastic envelope lang siya. I don't know kung magkano nga ba talaga ang cost nito. Siguro, pagpalagay ko, kung malapit sa eskwelahan natin, doon sa may First City Providential College, I think it will only cost 25 pesos. Pero dito, triple ang halaga, no? 75 pesos.
At isa pa, very disadvantage kasi ang layo, no? So, lalakarin mo. Kailangan mo talaga matutong maglakad. Dahil nga ba taga-bundok kami, so sanay kami maglakad. But this is not the way people should be. So, ini-imagine nila, dapat lahat tayo may sasakyan para nakamotor-motor, katulad yan, may mga nagmomotor na dumaraan. Very convenient sa kanila dahil kasi meron silang sasakyan. Eh, paano sa mga mahirap na tulad natin? Kawawa. Ewan ko, hindi ko lang alam. Sana, sana, sana maging convenient na yung new government center ay maging tunay na gobyerno, no? Sana magkaroon ng isang lugar na kung saan lahat-lahat ng pangangailangan ng tao ay nandoon. Hello, mga kalahi, at nakabalik na tayo ng ating bahay. So nandito lang muna tayo ngayon sa maliit na sulok ng ating kwarto dahil nagpaparenovate nga tayo, no? Nagpapagawa tayo ng formal na kwarto. So the reason why I film this is para bigyan ng komento ang aking experience sa new government center. Actually, una is malaking pagbabago dahil humiwalay na ang City Hall sa simbahan. It breaks the principle of reducciones. So makikita natin, I don't know kung ano ba ang implikasyon nito na ang gobyerno ng San Jose Del Monte ay humiwalay na sa simbahan. Dahil ang traditional na way o pamamaraan noon na ang munisipyo ay katabi ng simbahan. So malaking bagay ito. It might be a good news na humihiwalay ang government sa simbahan para hindi na makontrol ng simbahan ang pamamalakad ng gobyerno. And it's a good thing. Pero itong nakikita ko naman na negative impact dito na baka kaya lumalayo ang gobyerno sa Simbahang Katoliko o sa simbahan is para hindi sila masilip at mabantayan ng simbahan sa paggawa ng korupsyon. Malaking bagay na rin na ang simbahan ay nandito dahil ang simbahan ay nagbibigay ng moralidad, no? It guards the morality of the government officers na naglilingkod. Pero hindi ko rin alam dahil kasi nung unang panahon naman, alam natin na magkasabwat ang gobyerno at ang Simbahang Katoliko sa pangangurakot o sa pagkamkam ng mga ari-arian at lupain ng mga katutubo natin. Kaya nga hanggang ngayon, ang mga indigenous people ay sumisigaw ng katarungan na ibalik sa kanila kanilang mga lupa. So regardless of that, no, kaya ang mga katutubong Dumagat ay nasa bundok, napakalayo dito sa bayan. Kailangan nila talagang bumaba ng kapatagan para makipagkalakalan. Although, nakikita rin natin, no, itong mga lupa nila, eh, binebenta at binebenta ng ating gobyerno.
Sige, I'm not expert on this. Alam ko may mga tutuligsa sa akin sa mga ganitong pakay. Pero ang tanong ko lang is sa gobyerno ng San Jose Del Monte, bakit napakalaki ng property ninyo, no? Sobrang laki ng property ng San Jose Del Monte. So, bali tatlo na sa poblasyon, sa Dulong Bayan, yung New Government Center, at hindi ko alam yung sa motor pool, no? Na malapit na sa Sapang Palay. At doon sa New Government Center, ang laki-laki, no? Ang laki-laking building, no? Maaring tourist attraction siya. Pero bakit hindi pa kompleto lahat ng mga serbisyo ay matatagpuan doon? Ba't hiwa-hiwalay pa din? Katulad nga yung pagkuha ng city permit or ng building permit, yung OCBA, ay kailangan mong pumunta ng, sumakay pa ng bus at maglakad mula sa public highway, no? Government highway, ay kailangan mong pumasok at maglakad paloob pa papuntang OCBA na malapit sa convention center. So, ang dami ring mga gusali doon na parang iilan lang ang mga tao ang nagtatrabaho. So, parang it's just a waste of money that we are maintaining this property, especially kung ito ay government, no? So, ibig sabihin, isa pa, no? Ito yung mga taxes na binabayaran namin sa inyo. Pera namin ang ginagastos nyo at hindi nyo na ma-maximize ang space. Isa pa, nung ako'y pumunta, no, parang walang, hindi ko alam kung may citizen charter kayo na nababasahin namin kung ilang oras kami dapat maghintay. Usually, halimbawa, kunyari sa TESDA o kaya sa SEC, meron silang 5 minutes waiting period, may 10 minutes waiting period, 30 minutes waiting period sa pagproseso ng mga request, no? Halimbawa, sa, ito na lang, yung sa engineering, I don't know. Yan sa pag-process, ano ba yung napuntahan ko sa city engineering yata office, paghingi ng ano, ng locational clearance sa zoning. Parang ang tagal, ang tagal kong naghintay. Although hindi ko alam kung paano ang proseso at napagalitan pa ako, no? Alam kong busy kayo, busy kayo saan? Supposedly dapat bawat taong pupunta sa inyong tanggapan ay merong taong haharap, magwe-welcome. Parang katulad sa fast food, magwe-welcome. Wala akong narinig na welcoming. Actually, ngayon, bago ako umuwi dito, pumunta ako ng RCBC, no, para kunin ang aking ATM card. Hindi naman ako kayamanan o yayamanin na tao. Kukunin ko lang yung ATM ko. Pero pagpasok ko ng pinto, ay may sumalubong na banker na talagang empleyado na sinamahan ako at tinulungan ako hanggang sa makumpleto ang aking kailangan sa kanila.
Sa city government, dapat ganun din. Dahil kasi napakalaki at napakaganda. Huwag niyong dadahilan na marami kayong, konti lang yung tao. Bakit napakalaki ng space kung kukonti lang kayo, <laughs> konting tao lang ang magtatrabaho sa inyo? So, hindi po ba't kataka-taka ano ang nangyayari sa ating pamahalaang bayan, sa city government ng San Jose Del Monte? Isa pa, within the compound, no? Within the compound, sa labas, sa motor pool na lang, di ba may mga tindahan doon? Sabi ko nga sa inyo, bumili ako ng folder, ng plastic envelope, at yung plastic envelope na yon na regularly is 25 pesos, eh doon, ang halaga ay magkano? 75 pesos. Ang photocopy ay 5 pesos. Eh sa iba is 1 pesos. Di ba city government kayo? Dapat mas mura. Kasi merong 25 cents na photocopy. Merong 50 cents na photocopy, lalo na kung malapit sa eskwelahan. Pero gobyerno kayo. So nakakapagtaka bakit napakamahal ng singilan ng mga basic needs. Halimbawa, photocopy, ballpen, folder, or whatever. Even notary, even sa pagnonotaryo. At isa pa, di ba, merong mga tindahan doon, <laughs> bumili ako ng soft drinks na regular 7 o 10, pero doon bibili mo 35 pesos. Hindi po ba't meron ba kayong taripa or parang regulatory price sa mga pagnenegosyo? Mukha namang hindi yata tama ang pamamalakad diyan sa motor pool. O hindi nyo nakikita kung magkano. Dahil kasi nga mayaman kayo at marami kayong nakukuhang pera sa mga mamamayan. At kami, mahihirap, walang sasakyan, eh talagang tiis sa paglalakad papunta diyan. Nakita ko meron kayong service eh. Meron kayong service, parang empleyado nyo, mula sa gate, inahatid nyo sa opisina. Dapat nga, magkaroon din ng mga service yung mga pupunta sa motor pool kung saan sila kailangan mag-transact. Isa nga lang din eh, yung OCBA tsaka yung zoning, ba't magkalayo? So parang very inconvenient, lalo na sa isang PWD na naglalakad para lang magkaroon ng maayos na tirahan. So sana, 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 I don't know, this coming election, 2025, magkakaroon ulit tayo ng panibagong pamunuan. Wala akong babanggitin, pero alam ko magbabaliktad lang ng upuan, no? Pero malaking katanungan para sa akin, bakit, ano nangyari? Bakit napakalaki ng property ng San Jose del Monte, Bulacan, pero kukonti ang mga serbisyo na ibibigay? Sana pag-isipan po natin. So, vote wisely. So, hanggang sa muli. Paalam.